Ilang raket ba dapat meron tayo? Kasi sobrang dami po natin na ginagawang raket kasi nga gusto natin umunlad agad. Okay, Gilibers, pag-usapan natin ang pagra-raket natin. Alam mo, marami sa atin, raket tayo na raket, hindi naman tayo raketa. <laughs> Joke lang. So, pag-usapan natin, ilang raket ba dapat meron tayo? Hanggang ilan lang ba dapat? Kasi sobrang dami po natin na ginagawang raket kasi nga gusto natin umunlad agad. Kaya madaming tao, pagod na pagod, puyat na puyat, pawis na pawis, sa kakaraket, minsan madaling araw na umuwi. Tapos umaga, alis na naman kasi sobrang dami ng raket. Diba, meron 5 raket. Raket na sasayaw siya ngayon, bukas naman mag-EMC siya, tapos maya-maya magbebenta naman siya ng mga baterya, then bukas magbebenta naman siya ng mga payo, then mamaya mag-e-edit naman siya. So sobrang dami ng raket natin. Pero nakakatulong ba talaga ang madaming raket sa buhay natin? Ito, pag-usapan natin. And mamaya, bibigyan ko po kayo ng criteria kung paano nga ba tayo pipili at least 2 raket lang matira sa atin. Okay? So, unang-una po, ano ba yung negative effect pag tayo po ay sobrang dami ng ating raket natin? Sobrang dami. So, ano ba yung negative effect niyan? First, simulan natin ha. Tulungan niyo ako mag-analyze. Pwede kayo mag-comment sa baba. Ano po yung results? Sa lahat ng may maraming raket, ano yung naging result sa atin? Di ba, minsan ang result, nabe-burn out lang tayo, napapagod lang tayo, nai-stress lang tayo, and pati health natin nasa-sacrifice. Wala talaga siyang quality or high quality results sa sobrang dami ng raket natin. Okay? Then, focus naman. Ano masasabi natin sa focus natin? Ang focus natin, medyo diluted siya. Hindi siya 100%. Imagine mo, nagsasayaw ka ngayon or as choreographer, tapos iniisip mo na mamaya yung i-edit mo. Iniisip mo na habang nag-e-edit ka yung binebenta mong mga kawali o mga payong. Ilan na kaya yung inventory mo, kailan magbabayad yung binentahan mo. So, wala tayong focus. So, pag wala tayong focus, hindi natin ma-maximize yung sales opportunity natin. And number 3 po, output. Mababa ang output. Sa halip na nakakabenta ka ng madami, konti lang nabebenta natin kasi nga, yung ibang time nilaan natin sa ibang raket natin. And no clear brand, di ba? Iba-iba, iba-iba, di malaman kung ano ba tayo talaga. Taga-benta, choreographer ka ba, singer ka ba, event manager ka ba, editor ka ba talaga, ano ba talaga. Hindi na clear ang brand natin. And isa pang negative effect po nito is we miss that one opportunity. Meron palang isang opportunity talaga na naghihintay sa atin na yun yung makakapagpayaman natin sa atin kahit isang bagay lang siya. Kaya dapat ma-identify natin alin dito sa ginagawa natin yun talaga magbibigay sa atin ng big opportunity. That one big opportunity. Okay. So, share ko lang konti. Alam nyo, na-experience ko rin naman to sa kagustuhan kong kumita ng six-figure income. Kasi nung ako po ay principal, naisip ko rin na sabi ko, kailangan six-figure ang income ko. So, paano ko ba gagawin? Kaya, ang dami kong raket. Nagtuturo ako as a principal, then meron din akong turo sa, may sideline ako as a principal sa ibang school, may consultancy. Tapos, nag-vlog-vlog tayo, syempre, nag-coach, nagbenta ng ganito, nagbenta ng gano'n. So, naging very busy din si Doc. Then, after pandemic, ganun din ginawa natin. Nag-software, nagsabon, and iba-iba pa. So, nawalan tayo ng focus. In other words, kagaya nyo, I also missed that one big opportunity na matagal na palang naghihintay sa akin at matagal na palang naghihintay sa'yo. So, ano nga ba ang gagawin natin? So, ito po yung dapat nating subukan para hindi ka raket ng raket, kasi ulitin ko, hindi ka raketa. <laughs> Kape po tayo, kape po. By the way, bago tayo magtuloy, please subscribe po sa ating YouTube channel and join our YouTube membership. Meron po tayo dyan iba't ibang level. Mamili ka na lang po. And we are inviting you to attend our free webinar para makapag-start na tayo mag-invest sa mutualfund. And of course, makavail tayo ng Kaiser. Kaiser 3-in-1 po yan. May healthcare, life protection, and investment. Okay, so ito po gawin natin. First, magkaroon tayo ng focus racket strategy. Okay? Ibig sabihin po, yung racket na gagawin natin ay nakafocus talaga tayo doon. So, paano natin gagawin yon? Pipili lang po tayo at least 2. Dalawang racket lang ang itira mo sa'yo. Hindi 5, hindi 10. So, paano natin gagawin? Ang gawin natin is, pili dapat tayo. Kailangan magdesisyon tayo. Ngayon pa lang, mag-decide ka na. So, paano ba decision natin? First, lista mo lahat ng racket mo, lahat ng ginagawa mo. So, kung 1 to 5 yan, 7, 8, 9, 10. So, sulat mo lahat. From racket 1 to 10. Okay? Then, sa tapat po nun, lagyan mo ng score, corresponding score. Ano yung score natin? 1 to 10. 10 is the highest. So, ito ang score natin criteria. First, bawat racket, lagyan natin ito. Earning potential. Magkano ba yung earning potential niyan? Magkano ba yung max na pwede natin kitain dyan? Pangalawa, alignment sa passion. Yan ba talaga yung passion mo? Yan ba talaga yung gusto mong gawin. O napipilitan ka lang kasi kikita ka ng 1,000, isang benta. O napipilitan ka lang kasi sayang din naman na ibenta mo na. Pero hindi mo talaga siya gusto. And third criteria, time required. Ilang oras ang required sa'yo to have that racket or to finish that racket? For example, ikaw ay isang choreographer. So, ilang oras ba bago mo kitain ang, let's say, 5,000? Ilang araw, ilang practice, ilang oras ang kailangan mo? Or growth or scalable potential. Nai-scale ba siya? Yung bang mga racket mo na yan, nai-scale siya? Or hindi siya scalable kasi kung hindi ikaw magbenta, walang bibili. Kung hindi ikaw ang gagawa, hindi siya matatapos. So pag ganyan, ang racket natin, hindi po siya scalable. And market demand. Gusto ba talaga ng market o gusto mo lang siyang ginagawa? Alam mo, pilit ka ng pilit ng paint, paint ka ng paint. Eh sa lugar nyo, hindi naman siya uso, hindi siya kailangan, walang demand. Kailangan ma-analyze natin yan. Okay? So, yan yung mga criteria natin. So, na-score mo na po. Pagka-score mo, total mo yan. So, alin dyan yung top 2 na mataas ang score? Ibig sabihin, dun ka po mag-focus sa dalawa. So, for example, bigyan ko rin kayo ng sa akin. So, nagtira na lang tayo ng tatlo na ginagawa natin. Inalis natin yung iba kasi ginamit ko rin tong same criteria. So, for example, as a business coach, as a speaker, as a vlogger. So, yun yung ginawa natin. And of course, as financial educator. Kasi yan talaga yung ginamit ko na criteria. Unang-una, may earning potential. So, ibig sabihin po, mataas ang earning potential ng mga <laughs> itinira natin. And higit sa lahat, ang ano ko talaga, ang criteria natin is alignment sa passion. Gusto ko talaga magsalita, gusto ko magturo, gusto ko magdaldal. Masaya tayo nagsasalita, masaya tayo nakakatulong. And time required. For example, nag-vlog po ako. Ilang minutes lang naman tong vlogging ko. 15 minutes lang to. Naggawa ko ng script, mga 5 minutes. Pero madami na po siyang pwedeng marating. Sa YouTube, dalawang YouTube natin, FB page, Reels, TikTok, personal FB, then sila na, ito na rin nagma-market ko. So, sobrang scalable siya. So, yun na yung growth and scalable potential. Scalable po siya. And market demand. Ang dami ngayon nasa TikTok, ang dami nasa YouTube and Facebook. Kaya, ito na sabi ko, magdi-decide na ako. Alright? So, pag nakapag-decide ka na, lista mo na. Now, ito na yung number 2 na dapat mong gawin. Kape ulit tayo, <laughs> believers.
Pag naka-decide ka na, eto na yung time to build para mas umangat na ang income, gumanda result, build your system. Pag nakapili ka na, ito na yung gagawa ka na ng sistema mo. Paano ba gagawin ang system natin? First, meron ka na dapat team. So, kagaya po ako, nung tinira ko to, yung iba kong business, iba kong racket, ay hindi ko na kailangan. So, wala na yung iba kong employees doon. Ito na lang, nagtira tayo dito ng production team natin, sa marketing team natin. And second, lagyan mo na ng procedure. Paano ba? For example, itinira mo talaga, gustong-gusto mo talagang kumanta. So, meron kang team dyan to market your FB page, yan mo yung ma-market para mag-close ka rin ng deal. So, kailangan meron ka ng team, meron ka din procedure, meron kang discovery call, so something like that. Okay, ayusin ang sistema. Build your system. Alright, Delivers. So, sa lahat ng mga raketera o maraming raket, dalawa lang ang kailangan mo para you don't miss that opportunity. Kasi pag namili ka ng dalawa lang, mabibigyan mo ng time, yung focus mo hindi na siya diluted, nakafocus na talaga siya. So, mas marami ka mabigay na time, mas nadidig mo ang opportunity, mas marirealize mo, oh, dami pala, I can easily scale itong napili kong area. Alright? Congratulations sa lahat ng mga rumaraket na dalawa na lang ngayon. Let's go, let's go! Kape po tayo.